Yan po si Mingming. Nangunguha ng pagkain. Nangunguha yan. Ayan o. Ayan o. Kumakain. Malupit. Makain siya. Sarap na sarap. Sarap na sarap ang pusa. Ikaw ah, nangunguha ka ng pagkain ah. Yari ka. Gugulayin na kita. Yan po ang pusang walang magawa kundi kumain. Yan po siya, napakabait niya. Katatapos lang niya kumain. Ayan o. Ayan o. O, bababa na daw. Psst, dito ka lang. Ning, dito ka lang. Show yourself. Show. Siyempre, hindi mawawala yung isa. Ito, nagre-record. Ayan. Naglalaro. Puro computer yan, no? Ayan, o. Ito naman isa. Ayan. Walang magawa. Ayan, nakangiti pa. Ayan, napangiti pa mga kaibigan. Si Mingming, ayan, o. Mingming! Muning, halika rito, Muning. Ikaw talaga, Muning. Ayan, si Muning. Ayan, show yourself, Muning. Ayan. Nagbe-belly dancing pa siya. Sumasayaw-sayaw. Yan si Muning. Mingming. Siyempre ako. Hindi mawala. Siyempre, nandito rin ako. Ito, si Mingming. Ang pusang walang kwenta. <laughs> Si Mingming. Paalam na, Mingming. Siyempre si Michael, nandyan, no? Imo ang dating. Lonely.